Sinashoutout ko nga rin yung developer, sinasabi ko na napaka-trusted at napakaayos ng pagkakagawa ho ng mga pabahay dito na sa Gundelville na to kasi nga yung parang pundasyon niya napakalalim, lampas tao, tapos pinatungan ng buhangin na yun na yung pinaka first floor, tapos yung mga materyales na ginawa eh. Mapapanood nyo, sir, sa video, bigyan ko kayo ng sticker ko para makita nyo rin na napakaganda rin naman ng feedback ko na sinasabi. So ito, sir, ang aking sticker, Delio TV. So ayan si tatay, ano pangalan nyo, tay?
Leo.
Leo. Nag-empleyado po kayo dito, nagtatrabaho po kayo. Tinawag tayo ni tatay para tanungin, hindi ko alam <laughs> kung ano yung ano. Basta tinanong ko tayo kung bakit to tayo nagkukuho. Oho. Usually pangalawang video ko na to dito kasi yung unang punta ko, sir, dito, wala pang second floor, yung sa ilalim pa lang. So may mga gumagawa din noon. Although kilala rin naman ako ng gwardiya na talagang vlogger ako pag ano sa YouTube channel at yun nga yung mga content ko. So wala naman silang inaano sa akin, ina-allow naman nila ako. Although magaganda rin naman yung mga sinasabi ko sa mga pabahay talaga. Na-miss din ako na maganda rin naman talaga. Kahit search nyo, pagka in-upload ko na tong video na to, malalaman nyo rin doon, makikita nyo. Usually ako rin talaga, na-miss din ako kasi napakaganda talaga ng pagkakagawa nyo. Dahil sabi ko nga, yung pundasyon, eh, napagkatibay kasi nga ang lalim, di ba? Parang lampas tao. Nung unang pinasyalan ko dito, lampas tao yung hukay. So, yun yung isa sa mga napansin ko din. At yun, meron kasi nag-request din sa akin na supporter na kung pwede ngang mag-follow up nga ako dito. So, magkaroon ako ng update sa ginagawang pang tatlong palapag to, sir, no?
Opo.
Na pabahay na to.
Yung high rise po, high rise.
High rise, oh. Yun yung isa sa inano nila. Kaya nandito ako ngayon para mag-update, para makita nila kung ano na yung nangyari, kung ano na nangyayari doon sa pabahay na ginagawa. So wala naman akong ibang tawag dito, business pa regarding doon sa ano. Kundi yun lang para maipakita sa publiko na magkaroon sila ng idea na yung mga pabahay ngayon na mga ginagawa ay magaganda talaga. Usually galing din ako doon sa Kalubkob dahil may nag-request din sa akin na mga 100 families sila. Marerelocate sila itong ngayong 17. Nag-request sa akin kung pwedeng mapasyalan. Doon ako galing. So, pumunta na ako dito <laughs> kasi nga, sabi din sa akin, usually may mga kudi ko rin ako. <laughs> May mga listahan ako ng mga pinapupuntahan sa akin na mga pabahay na <clears throat> pina-update nila. So, katulad to, may sa St. Mary's Magdalene pa ako, may sa Hyacinth, may Christoph, Night View, tapos yun nga yung isa, Golden Bill update. <laughs> So, yung isa sa ano ko, sa content ko, sir, sa aking YouTube channel.
Okay, sir.
Although, kilala din naman ako ng guard, si yung medyo chubby ang pangangatawan, kung nakikita niyo yun. So, halos pagka dumadaan naman ako doon na Na ganun lang naman siya sa akin. So yun lang naman yung ano ko. Tawag dito, pinuntahan ko dito. <laughs> So okay na lang ba mag-video pa ako o paano ba?
Okay, sir. Okay lang, sir.
Sige, sige.
Kasi yung pag nag-update ka lang.
Oo, wala naman akong ano talaga. Eh, pinakikita ko lang. Kasi yung content ko talaga sa aking YouTube channel, eh, lahat to sa mga pabahay. Usually, may nagre-request pa nga sa akin pumunta ng Baras Rizal. Sabi ko, napakalayo na kasi nun eh.
Malayo na yun.
O, hindi ko pa mapuntahan sa Baras Rizal. Dito sa may 13. Once nakapunta na ako doon, may nagre-request na uli sa akin na pumunta doon. Kaso nga lang, hindi ko mapuntahan kasi nga, ang dami ko rin nga ginagawa. Tapos yun nga, ito ang dami nga request nila na mag-update ako doon sa mga pabahay na tinatayo dito. Especially itong Golden Bill. Kasi siguro, hindi ko alam, baka isa na rin sila sa beneficiary, kaya gusto nilang makita. Kumbaga, siguro, hindi ko masabi, baka <laughs> naka-line up na rin sila na magkakaroon sila dito. So yun, natutuwa din ako kasi napakaganda nung pagkakagawa din ninyo. Talaga yung materyales, yung pundasyon, eh talagang masasabi ko napakatibay kasi nga lampas tao, di ba? So, itong pinaka side na yan, sir, yung lupa na yan, ayan na yung first floor.
Apo, sir.
Ah, okay. So ayun nga. Masasabi ko na napakatibay nga talaga kasi <laughs> sinasabi naman nila, sir, yun na talaga yung first floor tapos second floor. Ayun po, pwede pa pala natin mapasyal yan doon, no? Makikita natin yung pundasyon kung gaano katibay. Tapos basta may sinimentuhan pa nila yung ilalim, no? Oo, eh, no?
Mga tie beam, sir. Tie beam, I-beam.
Mga ganun. Tapos meron pang yung pahalang na ganun.
Yung mga poste na yan, sir, may mga konektado po yan.
Oo.
Lahat yan may.
Kaya nga, yun nga sinasabi ko na may mga poste pa na gano'n na pahalang na talagang napakatibay na tapos nilagyan pa ng lupa para yun yung maging first floor. Sabi ko nga, napakatibay. Tsaka yung mga bakal na ginamit, sabi ko, napakakataba nga rin nga kako. Kung makikita <laughs> kako ninyo ng actual, eh, masasabi nyo talaga ma-amaze din kayo. Kaya sinasabi ko, shout out talaga sa developer nitong mga pabahay dahil hindi talaga nila tinipid yung mga materyales na pagkakagawa nila sa mga pabahay.
Kasi po, sir, ang unang inisip nila yung for safety.
Ayun na nga, oo. Tama yun. Kasi hindi yung mga nauna kasi mga pabahay noon, di ba? Yung mga una-una, halos mga parang karamihan depektibo at ayun yung mga reklamo, yung mga beneficiary na nagiging tumitira dun sa mga pabahay. Pero ngayon, masasabi ko talaga, although lagi yung sinasabi ko talagang inaano ko na yung mga pagkakagawa ng bahay ngayon, kung ikakumpara ng mga naunang pabahay, masasabi ko na napaka-trusted na. Talagang pinagbuti na at pinag-ayos na. So yun lang naman yung ano ko. <laughs> Na at yun, tinawag ako ni Kuya, Kuya ano po? Leo. Para magtanong lang naman. So yun yung ano, update natin sa lugar dito.
So paano, sir? Pwede na ho ba akong mag-video sa lugar? Kung <laughs> okay lang. Sige, sige, sige po. Iiwan ko na kayo dyan, ha? Go, go na ulit ako. Salamat din sa inyo. Pasensya na kayo, ha? Thank you, thank you sa inyo. Kasama ko kayo nga pala sa video ko. Okay lang ba?
Okay lang po, sir.
<laughs> Thank you. Ayan, shout out kila Kuya. Kuya Leo at saka kay Kuya Efren, Kuya Efren.
Efren, Efren.
Okay, sila yung mga empleyado na gumagawa ng mga pabahay ng gobyerno.
Developer kami, sir.
Ah, sa developer kayo, oo. Actually, empleyado na rin. Kasi <laughs> empleyado kayo ng developer eh. Kayong gumagawa dyan. Kaya empleyado yung tawag ko talaga sa inyo. Kahit saan, empleyado yung sinasabi ko na gumagawa ng mga bahay na yan. Ng mga pabahay na to. Okay, so salamat sa inyo. Salamat, sir, ha. Thank you, thank you, sir. Sige, sir, sige. Tuloy ko na, sir, ha. Pakita ko yung pundasyon doon kung paano nyo ginawa. Kasi nung unang video ko dito, nakita ko yun na napagkalalim, lampas tao. Tapos sinisemento nga nila, sabi ko nga napakaganda at napakagaling ng pagkakagawa. Okay, sir. Sige, thank you, thank you, sir. Sir, thank you. Salamat, sir. Salamat, salamat po sa inyo. So, okay yun. Papakita ko sa inyo yung tawag dito, yung ginagawa nila dito. So ayan oh. Makikita niyo yung pundasyon na yan. <laughs> Kung gaano kalalim. 'Di ba? Tapos may mga, excuse. May mga sinasabi nila yung beam. Kita yung mga pahalang na yan. Yung mga pahalang doon, oh. Halos lahat parang ilang, basta isang block, may mga ganun sila, isang block na ganun, oh. Nakikita niyo yan kung gaano kataas tong lupa na yan na hinukay nila. Ayan, oh. Lampas tao ho talaga yan. Kaya masasabi ko itong pagkakagawa ng mga pabahay, paulit ko sinasabi na talagang napaka-trusted at napakatibay. Para sa akin na, hindi ko pa alam dun sa mga engineer, talagang may alam. Pero ako, based lang sa conclusion ko, masasabi ko na napakatibay. Kasi ayun lang, yung bakal, oh. Kung makikita niyo yung actual, ay talagang ang lalaki. So hindi ko naman although alam kung ano yung size na bakal na ginagamit, pero sa akin, eh makakapal yan at malalaki. Ayan oh, kikita nyo? So ayun, bali ilang pwesto na to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali apat na. Ayun yung unang ginawa nila sa kabila na yun, tsaka doon sa kabila.
Okay, so yun. Medyo <laughs> na ano lang ako ng konti kila kuya kasi tinawag tayo nila kuya kanina. Medyo hindi ko alam din kung bakit. So, yung mga empleyado nga sila. At yun pa rin naman nila tayong mag-video, no? Siyempre, ito naman ay public at for information din ng mga tao. At regarding doon sa mga ginagawa niya, yun nga, sinasabi ko nga rin na sina-shoutout ko rin yung developer, yung kumbaga, yung contractor na gumagawa ng mga pabahay na ito, na kung gaano nila pinagbubuti at inaayos yung paggawa nila sa mga pabahay na to. So ako, hindi ko talaga kilala din ang developer, pero sa akin kasi, dahil nandito ako, nakikita ko actual yung mga materyales na katulad yung bakal, yung semento, tapos nakita naman ninyo kung gaano yung pundasyon ng pagkakagawa nila, eh talagang masasabi ko na shout out talaga. At yun nga, talagang ina-appreciate ko at pinupuri ko rin, no? Yung developer na talagang hindi talaga nila dinefeed. Kumpara nung mga naunang mga pabahay na wala tayong maririnig dun sa mga beneficiary na kundi nagrereklamo dahil nga mahinang klase nga yung mga pabahay na ginawa, no? Nung mga naunang-unang mga panahon pa. Pero ito makikita nyo, ayan na siya, pantay na yan siya. Ayan yung pinaka parang first floor, tapos second floor, tapos third floor kasi high-rise building ito. Okay, so yun. Tinawag tayo ni Kuya, akala ko may sasabihin sa atin at tinanong nga tayo kung ano nga ginagawa natin. At yun, pinaliwanag ko naman sa kanila. At yun nga lang, <laughs> at marami din salamat sa kanila. At ipinahintulutan pa rin nila tayong mag-video, no? At sa para lang magkaroon din ng idea yung mga mamamayan, no? Na para makita nila yung actual, no? Na kung paano yung paggawa, no? O pagbuo ng mga pabahay. At the same time, nawi-witness na rin nila, no? Ng mga kababayan natin na talagang napakaayos at napakaganda na nung pagkakagawa nila. Masasabi ko nga, talagang matitibay talaga kasi malalaki yung bakal eh. Although hindi ko alam yung size niyan, pero masasabi ko makakapal, matitibay. Kasi kung nakikita niyo yung mga poste, tapos kung nakita niyo yung butas doon sa kabila, kung gaano kala, lampas tao na, lampas pa sa akin yun, ang height ko ay nasa 5'11". So, pero makikita yung lampas tao, tapos yun na yung pirang pinakapundasyon nila ng bahay. So, high rise yan, ganun ka ano. Tapos, parang may mga beam-beam pa na magkakadugtong na parang katulad din niya, no? Sa taas, na magkakadugtong paikot, parang ilang square, no? Ilang square na may mga ganun. Tapos lalagyan nila semento para mas maging matibay. Okay, so yun lang yung update natin dito sa Sa ginagawang bahay dito, yung Golden Bill, no? Shout out kay Ramhisis <laughs> Ramhisis, ibang klase yung pangalan. Shout out kay Ramhisistan, no? Shout out kay Ma'am Erlinda Ramirez. Shout out kay Nui Ihara. Okay, so yun. Hindi ko lang alam kung tama. <laughs> Kung tama ba yung mga sinabi ko. Kasi yun yung mga nakalagay, ayun yung sa pagkakaintindi ko, pagkakabasa ko dun sa mga pangalan nyo. Okay, so yun, maraming maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, shout out din sa sinalihan nating charity vlogger, yung Team Ruel Lipat. So shout out po sa inyo, lalong-lalo na sa aming team leader na si Sir Ruel Lipat. Meron tayong isang YouTube channel, yung Delio and Bill Charity Vlog, no? Doon ho natin ina-upload yung mga charity works natin na ginagawa ho natin para sa mga kababayan ho natin sa pamumuno ho ni Sir Ruel Lipat. Okay, so maraming pong salamat po sa inyong lahat ulit. Thank you po. Go na po tayo.